Palo, ang laba.
Palo, palo.
<laughs>
Ang gagawin
Mahal na mo.
Yan.
Kasi maganda.
Pao ni Miss Sylvia.
Hati-hati naman kayo.
Namimigay sila every December ng bigas.
Magtayo ka ng Tapos yung
Oh, korporasyon, eh. Yung building.
Alma Concepcion birthday celebration sa pamilya ni Sylvia Sanchez sa probinsya ng Butuan sa Punta Nasipit. Best friend forever, kaya naman naisip ni Sylvia Sanchez na doon ipaganda si Alma. At personal pang namalengke ang dalawa sa probinsya, kaya naman pinagkaguluhan pa sila ng mga tagahanga. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ipinakita nga ni Sylvia Sanchez kung paano sila mamalengke ng kanyang best friend na si Alma Concepcion. Ang daming kakaibang prutas sa Butuan at enjoy na enjoy silang maglakad-lakad sa probinsya.
Nandito kami sa Tabuan ulit ng Nasipit. Sa hometown ko, yan ang hinahunting ko talaga dito sa Tabuan every Sunday. Yan pulang banana na yan, saging. Ayan. Hi, Precious Tangko! Andiyan ka pala! <laughs> Ayan. Ayun. Meron pa isa po ditong namamalengke po. Ayan, si Anna. Hello, miss! Pwede pang pa-picture? Miss, pwede pang pa-picture? <laughs> Nag-i-enjoy sila dyan sa Tabuan dito sa amin. Pila na yung saging? Gay kong saging, be. Kanang po ah. Pila? 50 ang kilo. Akin na nang be. Kanang duha ka kuan. Unsa may lami diha kanang hinog na gyud pwede karon kanon.
Para saan yan? Jojo.
Kana. Wala saging kan kainin. Yes, instead
Naisip nga ni Sylvia Sanchez na dalhin ito ang si Alma Concepcion sa kanilang palengke sa Butuan, kung saan dito lumaki si Sylvia Sanchez at syempre para makakita rin ng iba't ibang klase ng prutas itong si Alma. Kaya naman aliw na aliw maski ang mga taong namamalengke dito, hindi mapigilang magpa-picture.
Ay, hello po. Hello. Ako nung dati.
Ay, may suma na!
Ang laki naman yan! Ang laki!
Ma'am, tanggalin tong panga, ma'am.
Ay, sorry, sorry. Ay, ang galing. Ito ng ganitong ano. Ngayon lang nakakita ng ganitong saging. Gloria, grabe.
Wow! Alam ko din bakit Gloria pangalan.
Halika na, kainin na natin yan.
Alam ko na kung bakit Gloria pangalan nito.
Gloria ang pangalan niya, Gloria, na saging.
Anong sekreto? Ayan.
Paano? Kinakain ko yung buto. Sabi niya, huwag ko daw galawin yung buto. Kalaban ko pala para pampiga dun sa...
Piga, piga. Piga, piga.
<laughs>
Yan. Anong gagawin natin? Mango float. Tama? Mango float? Precious.
Mango float.
Oh.
Request, request.
Nilamas-lamas.
Ito yung masarap. Lamasin mo ng lamas.
Yeah!
Para talagang totoong juice, hindi siya yung...
<laughs> Mas lamas, mas masarap.
Tingnan mo to talaga. Na, kanina pa to dun sa palengke eh. Loko-loko to eh.
<laughs> Mas lamas, mas masarap.
Kaya,
Papalamas kita eh. Gusto mo palamas kita? Para makatikim ka ng lamas dito.
Kasi si Gloria eh.
corny!
Si Gloria kasi eh.
Birthday na eh. Sige na.
Andito kami sa
Ay, laki! Oh my God. Nag-uwi ka sa Manila ng ganyan?
Nara ma'am, imo ma'am, oh.
Isda?
Nara ma'am, oh.
Todo pasasalamat nga si Alma Concepcion na parang tunay na pamilya rin ang turing sa kanya ng mga kaanak ni Sylvia Sanchez. Very welcoming nga ang mga ito at talaga namang very close sa isa't isa. Kaya naman hindi nakapagtatakang napalapit na rin itong si Alma Concepcion sa mga kaanak ni Sylvia Sanchez. Personal pa nga nagpe-prepare ng mga handa ni Alma Concepcion si Sylvia Sanchez dahil talaga namang galak na galak sila na naisama nila si Alma sa Butuan.
Sabi si Cesar, itabi mo na lang doon kasi andito gusto nila.
Iyeng, ate Yeng.
Asan si Precious?
Dito na! Sabi ni Mama.
Si Yeng, asan si Yeng?
Daghang salamat po.
Asan si Yeng?
Daghang salamat.
Asan si Yeng? Papuntahin mo na dito. Na mga damit namin, dito kami. Na mga damit namin, dito kami naliligo.
Ganyan yung kulay talaga niyan.
Hindi, maputi yun noon.
Yes. Papunta yan ng dagat, ha.
Puting-puti. Kaso lang, may mga
Oh, naglalaba ka dyan?
Yeah.
Oh.
may mga truck karga yung malalaki magbubuka ng ano, doon.
Yeah. Yeah. Bakit, Mia?
Palo-palo. Yung laba, palo-palo.
<laughs> Oh, swabe kaya, Mia.
Oh, palo-palo.
Walang traffic.
Palo-palo.
Palo-palo din.
Mia!
Palo-palo ang laba.
Palo-palo.
<laughs> Hello everybody! Nandito kami sa latest property na ni Ibiang. Gagawin niya tong events place. Babalik kami dito sa opening. Giging events place, hotel, resort, lahat, lahat, lahat na. At nandito kami sa opening, sa grand opening. Dito po sa Nasipit, the first ever events place. Dito sa Nasipit.
Hello everybody! Nandito kami sa latest property na ni Biang. Gagawin niya tong events place. Babalik kami dito sa opening!
Nakasanayan nga rin ni na Sylvia Sanchez na gumamit na lamang ng chopper para makapunta sa isang place mula sa Manila. Dahil nga hectic ang kanilang schedule, palaging chopper ang kanilang sinasakyan pag pumupunta sila ng probinsya at syempre doon sila lumalapag sa Butuan Airport. Marami na ngang naipundar na mga ari-arian itong si Miss Sylvia Sanchez, kaya naman from time to time ay pinapasyalan niya ang kanyang mga lupain sa probinsya. Madalas nga ay nagsasama si Miss Sylvia Sanchez na mga kaibigan para makapasyal sa kanyang mga lupain sa probinsya gaya ng Butuan.